Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Crew TV. So, ang pag-usapan natin ngayon ay iba na naman, pero tungkol pa rin ito sa mga charity vloggers. So, ang pagtutuunan <laughs> natin ng pansin ngayon ay tungkol sa mga charity vloggers. So, yung dalawang na-upload ko na si Sir Jason Tesorero at saka si King Lux, sila po yung aking napanood na mga charity vloggers na hindi sila, parang wala silang sponsor na yung hayagan ba na every time na nagbibigay sila ay meron silang binabasa. Pero meron din akong isang napanood na isang vlogger, so sa susunod ay idadagdag ko na siya sa aking gagawin. So ang pag-uusapan naman natin ngayon ay ang mga vloggers na malalaki na yung talagang milyones na ang kanilang mga subscribers at napakarami silang sponsors at sila yung mga tao or mga charity vloggers na nagpapatayo ng mga bahay at yung kanilang pagtulong ay binabalik-balikan nila at ginagawa nila ng mga part 1, part 2. Kasi yung kina Jason Tesorero, meron lang part 1, part 2, part 3 at saka lumilipat na din sila sa iba. At yung kay King Lux naman, ano lang yun sa kanya, kumbaga by chance, kung mabait ka, kung meron siyang it happened na hiningian ka niya ng tulong, tapos tinulungan mo siya, yun, mabablog ka niya. Pero kung hiningian ka niya ng tulong, tapos hindi mo binigyan, kahit na deserve mong matulungan, hindi ka mabigyan. Kasi yung sa kanya ay experiment, tawag ito, experiment sa kanya, yun na. So, ang pag-uusapan natin ngayon, ang una nating pag-uusapan na isang charity vlogger na may pinakamalaking subscribers at saka may pinakamaraming sponsors na talagang ang laki ng kanyang naitutulong at marami siyang natulungan ay walang iba kundi si Pugong Byahero. Si Pugong Byahero ay lagi po akong nanonood at 4 days na ngayon, magpa 5 days na na wala siyang upload, pero meron siyang live kahapon, kagabi ba yun? So, si Pugong Byahero ay sa Davao naman siya, taga ano siya, taga sa bandang Luzon, pero doon siya sa Davao, doon talaga siya kumbaga nag-thrive, lumaki, umusbong yung kanyang pag-charity. So, titingnan muna natin ang kanyang subscribers kung ilan na at saka yung kanyang mga videos na na-upload. Kasi actually before, ang sipag niya mag-upload, nasa minsan dalawang videos sa isang araw at nauubos ko yun panoorin kaagad. So ako ay isang manunood at isang syempre dahil sa ating panunood nakaka-support din tayo, kagaya sa inyo, nanonood kayo ng video ko, nakaka-support din kayo sa akin. So yung Palipat-lipat ako. Pagkatapos ko sa Pugong Byahero, lilipat na naman ako doon sa Kalingap. Tapos doon sa mga kasama ng Kalingap. At meron din akong pina-follow yung Oragon Honey, pero 1 month na siya ngayon ay hindi na siya nag-vlog. Siguro nagkasakit siya or hindi lang natin alam kung anong nangyari sa kanya. So ito si Pugong Byahero, ang kanyang subscribers ay 3 million and 100 at meron siyang 2.2 K na mga videos. So ang kanyang banner ay sinasabi dito na share love, peace, and hope. Ang pagtulong sa kapwa ay hindi pinanghihinayangan. So yun yung kanyang pinaka-motto, pinaka-aim. So sa kanya, ang daming nag-sponsor sa kanya, ang lalaki. Tapos meron pa siyang mga pa-scholars. Tapos yung mga iba namang mga scholars niya ay matatalino at saka deserve na talaga kasi yung kanyang focus sa kanyang pagbablog, sa kanyang pagtulong ay doon sa mga native na tinatawag na mga nitibo, tinatawag na mga lumad sa Bisaya, yun, mga katutubo sa Tagalog. So doon siya nakafocus at nakikita natin kung gaano kahirap nasa bundok yung mga tao. Hindi natin ma-imagine na magpahanggang sa ngayon ay meron palang mga ganun na mga tao. Sabi pa nga nila na in the time of technology, those people exist. Nandun sila. So si Pugong Byahero lang at yung kanyang mga kasama ang nakarating doon na talagang tumulong hanggang sa abot ng kanilang makakaya. At nagpapasalamat tayo sa mga sponsors dahil marami siyang sponsor. So, yun ang masasabi ko sa kanya. At ang aking pangalawa naman ay si Kalingaprab. Tingnan natin kung ilan yung kanyang subscribers at saka yung kanyang videos na uploaded. So, si Kalingaprab ay meron siyang 2.56 million na subscribers at meron siyang 1.5K na mga videos. So, sa kanya naman, wala siyang nilagay na motto or aim or goal. Basta ang kanya ay pagtulong pa rin. So, kakaiba din ang kanyang diskarte. So, ang diskarte niya, napansin ko nung una, kahit ano lang, basta mahihirap, tapos mga matatanda. And then, dumating yung panahon parang last year lang or kalagitnaan, halimbawa January to April yung ganun, na yung kanang binablog ay may mga kapansanan sa pag-iisip. At saka, dun siya nakilala nung na vlog niya si Rina, si Rina, kasi talagang humakot siya, milyones yung videos. At pagkatapos naman nun, nagkaroon din siya ng iba pang idea kung sino-sino ang kanyang pwedeng tulungan. So yun na tawag nito, naisip niya na iba naman. So kumuha doon siya sa mga dalaga, mga teenagers na magaganda na nagsisikap sa buhay. So yun yung kanyang binablog. At mapapansin natin kung nanonood kayo sa mga vlogs niya na ang dami talagang sponsors na nagbibigay, kagaya kay Milka. Maraming nagbibigay sa church niya, kagaya kay Dara at saka kina Joy, kina Carla at Biancy at marami pang iba. So madami. And then, hindi natin masyadong pahabain kasi meron pang dalawa. So, para sa akin, ako yung pinaka-first talaga na napanood ko na hindi pa siya gaanong sikat noon kasi yung pinapanood natin yung Raffy Tulfo in Action, pero ito si Val Santos Matubang, siya yung pinakauna, siya yung pinakatatay, pinakaama ng Kalingap. Kaya lang, very sad na yung kanyang subscribers ay hindi pa siya yung kagaya nila Pugong Byahero at ni Kalingaprab. So yung kanyang subscribers ay 1.3 million at ang kanya ng mga videos ay napakadami. So meron siyang videos na 6,000.2K na mga videos na na-upload niya. So siya yung nagpaumpisa ng Kalingap, siya yung nagpaumpisa sa pagtulong sa matatanda. Yung napanood ko na first na vlog niya na nakita ko, para sa akin yung first ay yung kay Lola Damiana. Na ano ko doon, na-amaze ako na inaabangan ko yun palagi. And then, yung isa pang pinaka gusto ko sa kanyang vlog, yung i-vlog na ay yung matanda, nakalimutan ko na to. Si ano pala, si Tatay Rogelio, yung <laughs> hindi nag short, <laughs> hindi nagbe-brief yun na meron siyang pinakakawawang bahay. So, ito si Sir Val Santos Matubang, siya yung nag-umpisa sa mga Kalingap at ngayon madami na sila, dumadami ng mga Kalingap at kahit siguro saan sa Pilipinas ay meron ng Kalingap, meron sa Kalingap Mindanao, meron sa Samar, nagpunta din sila ng Leyte at parang meron din sa Luzon. So siya yung pinaka-first na sumikat sa paglingap sa mga mahirap. At ang kanyang target naman na kanyang ginagawa ng videos noon, yung binablog niya dati, ay yung mga matatanda na binibigyan niya ng mga bahay at sinusuportahan niya, lagi niya pinupuntahan para merong pangkain, lalong-lalo na yung napabayaan na ng pamilya. So ang ating last naman ay apat lang to sila na mga malalaking charity vloggers. Hindi ko na isinali yung mga less than 1 million. So sa susunod gagawan ko rin sila ng reaction. So ang isa naman dito ay si Techram. Si Techram ay meron siyang 2.5 million subscribers at 2.6K na mga videos. So yung sa kanya naman ay iba-iba din yung kanyang style. Nagpapabahay din siya, namimigay din siya sa mga tao na nangangailangan yung kanyang mga ibinablog at syempre meron din siyang mga sponsors, of course. So ang apat na mga vloggers na to, si Pugong Byahero, si Kalingaprab, at si Val Santos Matubang, at si Techram, sila po ay merong malalaking mga sponsors kaya sila ay nakakatulong ng mas malaki. So syempre yung iba na doon sila kumukuha sa sarili nilang bulsa at doon sila kumukuha sa income nila sa pag-YouTube, pakonti-konti din nila. At least kahit sinasabi nga nila kahit konti, basta nakatulong, okay na yon. Ang importante, nakatulong. So yun lang po, maraming salamat at sana ay mag-subscribe kayo sa mga channel nila kung hindi pa kayo nakapag-subscribe at para makita nyo kung ano yung kanilang mga ginagawa sa buhay na makabuluhan. So yan lang po, maraming salamat at kita-kita tayo ulit sa aking next video. Salamat! Bye-bye!